Let's cross the bridge when we get there. Yun lang. Pwede ba yun?
Engaged o kasal na ba sina Coco Martin at Julia Montes? Sa isang mahiwagang pag-uusap, kasama si veteran TV host na si Boy Abunda, hindi diretsyong sinagot ni Julia Montes ang tanong kung siya ba ay kasal na o ikinakasal na kay kapamilya superstar Coco Martin. Tahimik na sumagot si Julia sa ilang tanong tungkol kay Coco. Pero nang tanungin siya kung sila ba ni Coco ay engaged na o kasal na, ito ang kanyang naging sagot.
Question is, engaged na ba kayo? Kasal na ba kayo?
"Siguro po, hayaan na lang natin ang oras ng meeting. Pwede ba yun? Okay na yun, please."
Let's cross the bridge when we get there. Yun lang. Pwede ba yun?
Okay na ako.
Nang matanong kung masaya na siya, sagot ni Julia, "Napakasaya." Sa panayam, ibinahagi ni Julia na itinuturing niyang si Coco ang "knight in shining armor" ng kanyang buhay.
Sino si Coco Martin sa buhay mo? <laughs>
<laughs> My knight in shining armor. <laughs>
Inamin din niya na mas malambing pa si Coco kaysa sa kanya. At nang tanungin kung natagpuan na ba niya ang "The One," ang sagot ng aktres ay, "Opo." Naglakad ng magkahawak kamay sina Julia at Coco sa red carpet ng ABS-CBN Ball 2023. Noong Mayo lamang nang kumpirmahin ni Coco na 12 years na ang kanilang relasyon, at iyon ay nagdulot ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga na matagal nang naghihintay ng pahayag. Tinukoy ni Julia ang kanilang pananampalataya bilang mahalagang bahagi ng kanilang relasyon. Pagkatapos ng pagkumpirma ng kanilang relasyon, ano kaya ang susunod na hakbang para kay Julia at Coco? Ano ang inyong mga opinyon tungkol dito? E-share nyo sa comment section.